For today's video guys, ay guys ay maghihimay kami ng malunggay na ang tataba. Aray. I try to. <laughs> Ang hirap talaga oh. Ang talaki niya kasi ang daming-dami oh. Ayan.
Ako gaganto ko na lang.
Ayan siya guys. So galing yan sa kapitbahay naman, napakadaming malunggay. So mag-isip kami kung anong gagawin namin ngayon. Pero type ko talaga siyang magawa ng ukoy na malunggay. Di ba?
Welcome to the Philippines. Have a look and see. Happy
So, ang daming malunggay. Tapos yung nag nag-try ako maghimay, ang hirap talaga kasi hindi ko pa talaga maihawak yung aking kamay. Kaya ipapaubaya ko na lang yan sa aking mga palalabs. Tagakain lang ako. So yung isa doon, kailan pa kaya yan matatapos maghimay? Oh God. Yesha, what are you <laughs> doing? Ang laki ng lagayan niya. Tapos tingnan niyo naman, pa isa-isa lang siyang nag-ano. Ay, ang dami na nung kay Ate Princess. Ayan. Kuya James, tumulong ka naman mag-ano. Maghimay ng malunggay dito. Baka one week pa tayo nito makakain. Yung isa dyan, nag, ano, nagkikrib siya ng malunggay with ano, ng may ano, sabaw. Ano kaya masarap din yan sa sa tinola. Masarap din yan siya sa ano, sa ano ba yan?
Hindi!
Masarap din yan siya kahit sardinas na may sabaw. Yung ganon. Kaya, ayan, tulong-tulong. So, may naawa doon. Ayaw lang magpakuha ng video. Uh, tumulong naman siya mag, ano, maghimay. Pero andun lang siya sa isang corner. Ayaw niya magpakuha. Yung mama ni Princess at saka, hmm, ano.
Para ka bibing naghahaklit ng ano.
Ako, I try. Pero masakit eh.
Yeah. Gulat ako ah.
Ayan siya.
Me?
Gayahin ko na lang si ano, si Sablay. Lagain ko na lang kaya ito Sablay. O, ang lalaki ng tangkay niya eh. Tapos, iganyan ko na lang. Hindi kasi pag ito ano, may ano naman to, may sikreto kung hindi mo kailangan ngayon.
Tulog.
Ah, ngayon, ngayon agad. Uy, pero wag ka. Ang sarap ng torta nito.
<laughs> Ayaw niya magpakuha ng video pero kasali naman siya. Hi guys! Ikaw nga, Yesha. Hi guys!
Hi guys! Welcome to the channel, and today nag-aano kami ng ulam namin.
Anong gusto mong luto sa malunggay?
Baboy.
Baboy.
Baboy na pagkaluto.
<laughs> Baboy na pagkaluto. <coughs>
Ay, dal pa tayo, baby one.
Ay, masarap yan.
Pwede ba?
Oo. Masarap yan siya sa dal. So, magpakulo ka na ng dal. Ay, mag, ano, i-boil mo na siya. Pag, ano, mamaya na lang yan siya gisa. Yan. So, ganun lang ang aming, ano, guys.
Ngayon na. Kulo lang.
Hindi. Kumplituhin mo muna yung mga, ano. Pwede rin pagisa na rin or either yung kamatis kailangan doon. So, magluto kami ng dal with malunggay. Ayan. Wala, liliit lang talaga.
Dami na yung akin, no?
Trying hard. Ang gusto ng apo kong isa ay pumasok na ako. Ano kaya ang gagawin ko? <laughs> Ginagaya niya ba ako doon sa mga ano, napapanood niya sa Y T na kaya ng mga walang kamay yung magtrabaho using their ano, one hands and feet. Ano kaya mangyayari sa akin? Laguto ka na ate, yung aking mga buto, hindi na kaya yun. Kainin nyo na lang.
Help kita, mami.
Help, i-help mo ko?
Help na kita eh. Help.
Mm, i-help niya raw ako.
Help ka namin ni
Siya guys, yung aming malunggay. So, anong tawag sa inyo yan? Sa aming tortang malunggay? Or, ano ba yon? Basta ganun. Malunggay with flour. Pero may giniling po yan guys. Giniling na karne. Tapos may egg. Yan.